Dito tayo guys sa mga sa Baldomero Aguinaldo. Dito tayo kay G-Travel. Ayan po ang bahay ni Baldomero. Sa Binakayan, Cavite. Ayan ang mga dumadaan, dumadaan na mga tricycle at motorista. Ayun ang tricycle ni G-Travel. Dito po nag-jeep si G-Travel Mix Vlog. Ayan po siya. Ayan po. Nagsusulat na siya. Mag-aarko na. Ito ang bahay ni Baldomero. Aguinaldo ba ang pangalan nito?
Ayusin mo.
Ay, Baldomero.
Baldomero Aguinaldo.
Baldomero Aguinaldo. Dito po siya naka-assign. Ayan ang loob. Ito po ang loob ng Museum ni Baldomero. Ayan. Ayan po. May taas po. Hindi po pa tayo papaakyat sa taas. Dito lang tayo sa baba. Wala po. Ito yung kapaligiran. Ang lag. Bahay ni Aguinaldo. Ito ang mga kapaligiran ni Emilio Aguinaldo. Ay, Baldomero pala. Ayan. Baldomero. Ayan, puno, mga puno. Oh, Binakay. Baldomero B. Ayan po ang puntod na Baldomero. Baldomero Aguinaldo. Balo.
Ayan po. Itong banga. Banga na basag. Yan. Ang gate. Palabas. Gate ng sasakyan. Saan ka natutulog pa?
Day.
Ha?
Ito na si Day.
Wait. <laughs> Si Athena nga.
Ilang taon si Day, Marisa?
fifty-five. Ayan po si ano. Buksan mo nga to pa, ang saging.
Agoy. Agoy, kamukha ng saging. Malalaki-laki yung saging niya doon.